Anong ginagawa mo dito?
Ah, sir, telepono po eh. Emergency daw po.
Sa susunod, antayin mo na lang ako sa labas, ha?
Opo, sir. Sir naman, meron din ho ako niyan, no?
Are we going now? To your place or my place?
You go to your place, I'll go to my place. Ipaskil mo sa baba ang mukha ng babaeng yan.
Babaeng ano? Dahil sa nahuli lang ako pumasok dito, pinagbibintangan niyo na ako? Iniisipan niyo na ako masama?
Miss, sandali. Pwede ba makita yung nilagay mo sa jacket mo?
Ha? Hindi! Hindi!
Habulin niyo, bilis ako!
Magnanakaw! Halika, dali!
Uy! Anong ginagawa mo dito?
Ah, sir, telepono po eh. Emergency daw po.
Sa susunod, antayin mo na lang ako sa labas, ha?
Opo, sir. Sir naman, meron din ho ako niyan, no? Sir talaga, oh. <laughs>
Hello?
Nino, ang kapatid mo.
Nay, marami din po akong problema. Mabuti pa kayo na lang ang umayos niyan. Magpapadala na lang po ako ng tao.
Eh, para hindi mag-file ng kaso, aregloy na lang natin yung may-ari.
Eh, magkano naman daw?
10,000?
10,000? Isang tsokolate lang?
Hi! Sino ka? Sino ka nga? Siguro isa ka sa mga syota ng kuya ko, no? Hindi ka mahal nun. Binabola ka lang nun.
Hoy, gusto mo bang malaman kung sino ako? Vice President ako for External Affairs. At saka huwag mo akong iniistorbo, imbis na nag-iisip ako para sa ikauunlad ng kumpanya. Hoy, busy ako. Kaya mabuti pa, umuwi ka na doon, bilis.
Ah!
Dito na lang ako. Pakisabi na lang kay Kuya, salamat.
Sandali nga. Mag-usap nga tayo. Ano bang problema mo sa buhay?
Wala. At kung meron, bakit ko naman sasabihin sa'yo, no?
Kasi, apektado ako sa mga kalokohan mo! Marami akong mga kapatid at gusto ko malaman kung ano nangyayari sa'yo. Understand?
Naiinis ako kay Kuya.
Continue!
Eh kasi stepfather niya si Tatay. Nakita ko kung paano suyuin ni Tatay si Kuya nung maliit pa lang ako. Kahit naman ako sabik ako sa kapatid eh. Pero parang galit na galit siya kay Tatay. Eh, ang bait-bait naman ni Tatay.
Kaya gumaganti ka para bawian siya.
Oo. Dahil naiistorbo ko siya. At saka nagwawala siya sa galit. Patas na kami.
Baliw ka rin, no?
Oo. Parang ikaw. Halika, doon na tayo sa loob.
Oh, kain na tayo.
Thank you. Alam niyo po, ang gaganda po ng mga ginagawa niyong dekorasyon sa baba.
Abay, negosyo ko yan. Alam mo, bukod sa maganda, maswerte pa.
Oh, ulam.
Dahil nung araw, may isang biyudang bumili sa akin. Maganda. Eh, na-in love ako.
<laughs> Ako rin nga eh.
Abot mo yung kanin.
Akala ko nung mamatay ang tatay ni Nino, hindi na ako mag-aasawa.
Ako din sana. Balak ko nang maging matandang binata habang panahon. Pero ganun pala talaga ang pag-ibig. Kahit hindi mo hinahanap, kung para sa'yo, ikaw ang hahanapin.
Well, well, well. That's really something. Huh? <laughs> Ay, naku.
<laughs>
Late na ho pala. Di ko napansin yung oras.
Oo, gabi na. Tsaka delikado na sa daan. Mabuti pa, dito ka na magpaumaga.
Tama, Iha.
Huwag na lang ho.
Sige na. Alam mo, masarap gumawa ng tinapa si nanay. Sige na, yun yung almusal natin bukas.
Huh? Okay, basta sana po. Patikom naman para sa mga kapatid ko.
<laughs> Oo, yun lang pala eh.
Kakahiya. Kakahiya naman.
<laughs>
<laughs>
Hello?
Hello? Jojo.
O, ate.
Pakisabi naman kay nanay, hindi ako makakauwi ngayong gabi.
O sige, sabihin ko sa kanya. Ingat ka na lang.
Okay. Bye.
Okay, bye-bye.
Tintina pa.
After this, are we going to your place or my place?
Oh, <laughs> that sounds great. I think it will be better kung antayin mo na lang akong magyaya. Hmm?
Okay. <laughs> So, are we going to your place or my place?
Well, it's up to you, baby.
Oh, anong ginagawa mo dito?
Ikaw, anong ginagawa mo rin dito?
Sino siya?
Sino siya?
Niloloko mo ako, no?
Niloloko mo ako, no? I hate you!
I hate you too!
Let's go, Mark.
Are we going now to your place or my place?
You go to your place, I'll go to my place.
Good evening po, sir. Sir, wala po kayong kasama?
Kita mo nang wala eh. Ano ka ba talaga?
Sir?
Bakit sabi ni Joanna, ka daw?
Sir naman, oh. Ano ba yun? Lumang style na ng mga babae yan para mapansin ng mga lalaki, no?
Type ka ba niya?
Oo naman, sir. Halatang halata naman, oh. Eh, kulang na lang magubad sa harapan ko, eh.
Bakit hindi mo patulan?
Eh, medyo nahiya ako, sir, eh. Kasi medyo parang hawig ni Rosebud, eh. Pero baka syuta-syutain ko na rin, sir. Eh, di na yun.
Matulis ka rin, ha?
Mana ako sa inyo, pareho tayo mag-amo matulis. Ako? Ano kaya yung comedy naman yung sir, oh?
Naku, sir. Sira yata linya. Laging busy.
Eh, nasaan na si Joanna?
Sir, masama ang kutob ko. Hindi umuwi sa kanila kagabi.
Mali.
Bakit?
Nagpadala ako ng pera kay Joanna para sa nanay ko. 100,000.
Patay. Ayun na. Bakit hindi niyo kasi inutos sa akin? Eh, hindi natin kilala yung pagkatao niya.
Eh, anong gagawin ko? Eh, absent ka.
Sana pinatawag niyo ako. Sir, alam niyo naman ako lang mapagkakatiwalaan niyo pagdating sa pera.
Mukhang magnanakaw talaga.
Eto naman kasing si Sir, masyadong bilib. Wala naman alam yung babaeng yan eh.
Oo nga eh. Dapat ipaanunsyo na natin sa dyaryo.
Baka naman gamitin ng pangalan ng opisina at pati si Sir madamay.
Oo nga.
O ano? Hindi pa ba nagpapakita si Joanna? Mukhang napadama ako ah. Buti 100,000 lang.
Pero boss, malaki din yon. Sayang naman, pabonus rin yun sa mga tao.
Pati kami parang ninakawan na rin.
Oo nga, pati yung lipstick ko nawawala eh.
Okay. Kasalanan ko lahat ito. Kung hindi ba...
Hi!
Pumulot ba naman ako na isang contestant sa game show? Ginawa ko pa executive. Pinagkatiwalaan ko pa naman siya. Di bale, ilista niyo lahat ang ninakaw ni Joanna. At babayaran ko. Kenneth, ipaskil mo sa baba ang mukha ng babaeng yan.
Babaeng ano? Dahil sa nahuli lang ako pumasok dito, pinagbibintangan niyo na ako? Iniisipan niyo na ako masama? Sa totoo lang, natulog ako sa nanay mo! At yung perang binigay mo, naibigay ko yun ng buong buo! Kung pera lang pag-uusapan, hindi ako magpapakasira doon! Dahil hindi ako magnanakaw, naintindihan mo? At dahil dyan, I resign!
Sige, umalis ka. Walang pipigil sa'yo at hindi kita kailangan dito.
Nagustuhan mo ba yun?
Oo naman.
Para sa'yo yun.
Okay.
Oh, wala ba akong kiss? Ah, <laughs> bait-bait talaga nito. Super. Naiyak ako. Sigaw.
Jimboy!
Ha? Kilala ba kita?
Buko ka na! Jimboy, hindi mo sa akin pwedeng ikaila dahil kilala ko yung malapad mong mukha.
Baka itinutukoy mo yung twin brother ko.
Brother. Woo! Huwag ka na mag-deny!
Oo, sige na. Amin na ako. Ako nga to. Galing kasi ako sa ano eh, costume party.
Costume party. Sino siya? Jowa mo?
Huwag kang maingay dyan. O ano bang gusto mong mangyari?
Wala.
O ano, susubo mo kay sir para bida ka na naman?
Nag-resign na ako.
Talaga? Bakit?
Eh kasi wala naman siyang tiwala sa akin eh.
Naku, yan na nga ba ang problema eh. Kaya nga ako nagpapamina ko dahil alam ko naman na hindi naman ako matatanggap ni sir eh.
Yun na nga ang problema eh. Wala siyang tiwala sa tao. Dapat naman matanggap ka niya. Lalo na kung nagagawa mo namang tama ang trabaho mo.
Ay, naku, agree ako dyan.
Sir, ito yung makina na kailangan palitan.
Pare-condition mo na lang.
Eh sir, recondition na nga yan sir nung binili. Hindi na brand new. At saka, sir, siya nga pala, yung safety gear ng mga tao, paano na?
Pag-aaralan ko yan.
Ganyan din ho sinabi sa amin nung nakaraang management eh. At saka sir, hindi pa ho natin na pag-uusapan yung tungkol sa wage increase ng mga tao.
Sige, bilhin niyo lahat ng gusto niyo. At kapag nalugi, di bebenta na lang ulit yung kumpanya.
Bigyan niyo pa ako ng konting panahon. 2 buwan pa lang ako nagte-take over. Marami akong plano sa kumpanya natin.
Baka hindi na umabot ang mga plano ninyo para sa kumpanya. Matagal na nagtitiis ang mga empleyado rito.
Welga kami! Welga kami! Welga kami! Welga kami! Welga kami! Oh, yun! Welga kami! Welga kami! Welga kami! Welga kami! Welga kami!
Jimboy, pasok!
Itaas sa sahod! Welga kami! Welga kami! Welga kami!
Welga kami! Welga kami!
Kami!
Welga kami!
Anong ginagawa niyo dyan?
Hindi, sir. Nag-i-spy lang kami para sa'yo.
Dapat maayos to. Baka po pwede namang tawagin niyo si Joanna, oh.
Mga kaibigan, mga kabarangay, hintayin na lang natin ang hatol ng ating mga judges.
Sigurado, sigurado ka na ng maiden.
Yes!
Grabe.
Panalo ang anak ko, panalo ng anak ko, panalo ng anak ko, panalo na.
Joanna, pinapatawag ka na ni Sir eh.
Sige na, may labor problem tayo eh.
Hayaan mo siya mag-labor mag-isa.
Why don't you play our favorite song?
Okay.
Don't you remember our favorite song?
What? Butiki?
Forget it.
Oh!
Ano ba? Dali.
Sunod-sunod ang indulto sa planta at opisina.
Ah, magaling. Ngayon, kailangan niya advice ko. Kaya pinasusundo niya ako sa inyong dalawa. Kahit meron siyang atraso. Ganun na lang. Kahit walang sorry. Pwes, sabihin niyo sa kanya, ibahin niya ako. Dahil ako, meron akong prinsipyo, may dangal, at ganda.
Where's my robe and towel?
Ooh. I'm sorry, but
Why?
I forgot your name. Anong pangalan mo?
I hate you, Rico!
Rico? Nino pangalan ko!
Ang nanalo, nakakatawan sa Barangay Central sa Interbarangay Amateur Singing Contest ay si Jolene Rojas!
Sasabihin ni nanalo. Yes.
Palakpakan po natin siya!
Hoy!
Hoy!
Bakit yung...
Teka!
Bakit ang anak ko nanalo? Hoy, bumaba ka yan!
Teka, dandaya! Away ko yan! Away ko yan!
Pangit-pangit nun. Sumusobra ka na! Sinira mo ang pagkatao ko! Nira ka mo pandamdamin ko! Kala mo siguro hindi kita papatulan, ha? Dahil sa 100,000, pinabibita mo ko!
Pwede ba tayo mag-usap sandali? Pwede ba bumalik ka na sa trabaho mo sa opisina? Please?
Kahit bigyan mo pa ako ng increase sa sweldo ko, vacation leave at car plan, hindi na po ako babalik.
Joanna, please. I'm sorry. Patawarin mo ako.
Well, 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 that's really something, huh? Imagine, Diyos Diyosan, natutong humingi ng tawad.
Ano bang gusto mo pang gawin ko para mapatawad mo lang ako?
Una, ayusin mo muna yung pamilya mo. Mababait sila, mahal ka nila. Ano pang gusto mo? Pangalawa, pabayaan mo na si Jimboy na maging gym girl. Pangatlo, unati mo nga yung noo mo, parating nakakunot eh. At last, ipromote mo ko.
Vice President ka na, di ba? Kapag pinromote pa kita, eh posisyon ko na yun.
Ay, oo nga no. O sige, wag na lang yung huli.
Pwede ba? Ihatid na kita.
Wag na.
Joanna, please. Ako na.
Ay, hindi. Ako na!
Ako na. Ako na.
Ako na!
Ako na.
Ako na!
Oh, sorry.
Aray ko.
Sorry, sorry.
Ay, sorry din.
Okay lang.
Uy, nasaktan ka ba?
Ikaw. Hindi.
Parang nasaktan ka yata eh.
Okay lang ikaw.
Medyo.
Ihatid na kita.
Ha?
Okay?
Di ba nakakahiya?
Okay lang.
Magandang araw po.
Oh, napasyal kayo. Kamusta?
Kumusta daw?
Mabuti ho. Kayo po, Chong. Kamusta kayo?
Mabuti naman sa awa ng Diyos. Akyat na kayo.
Nay, ako na ho mismo ang nagdaan ng allowance nyo.
Sinabi ko naman sa'yo, hindi mo na ako kailangan bigyan eh. Itago mo na lang yung pera mo.
Ay, sa inyo po ito. Para sa inyo yan.
Kuya, ba't ka nandito? Eh wala pa naman akong trouble ah.
Anong sasabihin ko?
Eh, ano sa tingin mo dapat?
Wala. Napadalaw lang.
Ay, magkakare-kare ako. Dito na kayo kumain, ha?
Wag na ho. Sige po, paborito ko yun eh.
Ngayon ko lang yata nakitang masarap kumain ng anak ko, ah.
Eh kasi ngayon lang naman natin nakitang kumain dito si Kuya.
Huwag po kayong mag-alala. Dadalasan namin pagpunta dito, lalo na kung ganyan pagkain. <laughs> Excuse him!
Ah. Sige, go ahead. Ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na. Hindi, ikaw na.
Ikaw na.
Ikaw na. Ikaw na nga.
Ako na. Alam kong paborito mo to.
Thank you.